Yup!
Oh.
Dahil sa kakaibigan natin.
Itong lighter oh. Bro, itong lighter bro.
Tama na to bro.
O, ikaw na magsunog, ikaw na magsindi.
Hindi.
Mamaya na. May ano pa. May isa pa. Lagay. Sige. Hindi na muna tayo mag-close muna tayo ng kamera. Baka maano tayo sa apoy. Mangkiting.
Ano namin. So,
Yan, umapoy na oh.
Yun na.
nandito pa yung wakwak.
Yeah. So ayun mga lodi no.
Tinapos na namin. So, ngayon, pupuntahan namin yung area kanina na itinanong namin sa kanya kung saan papunta.
Muntik pang madali si Dokyo kanina. Kaya
Sabi niya, huwag kayo dyan. Dito daw kami sa daan. So, nandito kami.
nagpakunwaring magtuturo ng wakwak.
Baka mayroon siya mga kasamahan dyan.
Pero yun pala, siya pala yung wakwak.
Hanapin na protektahan niya. Kaya ngayon, yun yung papasukin namin.
Kaya
Bro, alerto bro ha, dahil traitor para pala sila.
buti na lang na pakipag-usapan natin. Tapos sinunggaban na agad ni Mang Kiting.
So, dito kami aakyat ngayon.
Tapos na
So, tara bro.
natalo ni Dokyo. Kaya napaluwa yung nilulunok nilang ano nila, kapangyarihan nila. So ngayon, akyat kami dito sa bundok. Bro,
Sukal pala dito bro.
masukal.
Baka may...
Wow. Meron talaga dito.
Baka totoo yung sinasabi ng tao na yun. Pero bakit ngayon lang
Kaya pala hindi niya tayo pinapapasok dito kanina. Doon tayo pinapunta doon sa daan.
Oo.
May wakwak pala dito.
Kaya pala dito kanina, yung
Tama pala yung direction ko kanina.
pinanik ito ni Mang Kiting. Tapos yung guide namin andun na, hindi kami pinasunod dito. Kaya pala mayroon pala siyang kasama dito. Saan yun banda yung ano, ingay kanina?
Oh. Parang manok.
Huwag kumpiyansa. Ngayon, may narinig na tayong boses ng wakwak.
Oo.
Paniguradong wakwak yan. So yung taong na dali natin kanina, hindi talaga yun nagsasalita ng wakwak.
Sigurado yun ba?
So normal na tao yung galawan niya.
Kaya nga. Oh. Parang
Yung sa likuran lang, bantayan mo rin.
saan banda yun, bro? Oh.
Yung parang hindi wakwak yun, bro.
Ha?
Parang hindi wakwak.
Bakit?
Parang yung manok na kumakaka. Yung ano ba?
Parang yung naghahanap ng maiitlogan.
Oo, may ititlugan.
Diyan kami galing mga lodi.
Lapit ah.
Dinadaanan namin.
Ha?
Wow.
Akala ko wakwak wakwak.
Ano ba yun? Wakwak yun o manok? Wakwak ba yun o manok?
Uy!
Uy, sila wakwak, kikik, kikik, kikik.
May wakwak na kikik naman bro.
Combination pala ng wakwak at kikik to.
Wakwak.
Iba na ang boses. Sa malayo,
Ano?
parang manok.
Kikik. Parang may lumipad sa ibabaw, bro.
Ha?
Yung mga dahon nahulog.
Oh.
Ano ito? Ha? Kikik. Nakita mo?
Ano yan, bro?
Oh.
Hmm.
Oh. Sabi niya, wakwak, wakwak, kikik, kikik, kikik.
Wakwak at kikik. Magkaisa lang ba yun?
Ano yun? Yung wakwak at kikik, magkaibang ibon yun. Kapag mayroong wakwak sa ibabaw ng puno, ng ibon, meron ding wakwak na tao. Yung tao ay nandun sa ibaba.
Ano yan mga lodi oh. Ayan oh. Umiilaw. Nasa puno ng durian umiilaw. Bro.
Ano? Tanaw na tanaw yung ano ba yan? Syudad.
Siyudad.
Tanaw na tanaw yung city dito. Ang napaka taas na pala ng bundok na itong naakyat natin.
Oo nga. Ayan oh.
Doon banda bro, parang maganda talaga doon. Oh. Ano yan, Davao?
Ewan ko kung anong parte ng ano yan.
Mati.
Hindi yan mati.
Doon yung mati.
Malayo yung mati.
Baka ano yun? Samal.
Hindi rin.
Hindi yan sama.
Malayo yun.
Oh!
Uy, uy.
Putik kamay.
Nasa malapit lang yun ah.
Malapit na malapit.
Lapit lang yun.
Nandito sa malapit.
Ukang, ukang yun ah.
Ukang? Ano yung ukang?
Iwan ko, ano yan.
Yung pagkatapos magpilit, hindi na mag-ukang.
Oh.
Ano yun? Tanglad oh.
Ay, utang na pala yan. Ang ganda siya, ang ganda. Mas maganda yata kapag ano eh, kapag araw.
Oo. Nasa malapit lang yun ah. Ang laki ng ibon eh.
Malapit na pala yun. Malapit na. Nasa malapit yung wakwak. Saan ba banda yun? Saan ka banda wakwak?
Parang hindi yun wakwak bro. Parang manok yun bro.
Parang manok.
Oo. Oh, anong klaseng ibon yun? Anong klaseng ibon yun?
Uy!
Oh!
Dito pala.
Lumabas ka rin. Sa wakas.
Nakakulay blue yung damit bro.
Sa kulay blue. Oh.
Hindi na to gaya ng mga wakwak dati na nag-uuling ng katawan.
Pero nakabutas.
Oo, ano na ito, parang sibilisadong tao na.
Baka madlok matinik.
Siguro. Baka masugatan yung paa.
Oo.
So, itong mga wakwak na to ay gumagamit na ng isip.
Oo, matalino pala ito.
Oo, mas delikado to kaysa doon sa mga wakwak na parang taong grasa, yung wala ng damit at marumi.
Yung ahas mismo. Laka.
Kapag iniisip niya, kapag lumabas siya doon sa bahay, kapag manalakad siya, kailangan siya magbutas para hindi siya matinik.
Ganitong klaseng mga wakwak bro,
Wow.
Oh! Oh!
nakikipaghalubilo na to sa
Tumatalon-talon na.
Oh!
mga tao siguro. Kasi
Delikado to pag malapitan.
Bro!
ano na sila, nag-iisip na sila.
Baka kailangan tayo kukunin yung buko, kaya nauhaw tayo, sabi niya.
Pinangangalagaan niya yung sarili niya.
Oo.
Mas ano to, mas matindi to.
Hindi siya, hindi siya.
Wow.
Matay bro, baka pawiran tayo dito ha.
Ito lang ha, alerto lang tayo.
Biglang mawala, bigla namang
Magpakita.
magpakita.
Shh! Uy! Huwag kang tumakbo. Ano nangyari sa'yo?
Wow. Huwag kang magkumpiyansa, bro.
Parang natagaw ka talaga. Cornerin natin. Uy, tumakbo lang.
Wow, yun.
Uy. Sana naman, sana. Kwak, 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 ha? Huliin ka namin.
Oy, baka umikot yan dyan ha. Mag-ano kayo.
Sige, sige.
Alerto kayo. Baka nilindangin tayo nito.
Bro, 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 bro.
Dito, dito. Ikutan natin dito.
Huwag kami papagurin.
Saan na yun? Ikutan natin dito. Wow. Sige.
Pag nakita nyo bro, bigyan nyo agad.
Sige, sige. Wala dito.
Wala dyan?
Wala.
Bro, smoke, nandito. Corner natin, nandito.
Ha? Saan, saan? Parang pagod to, oh. Wow. Uy.
Ang lakas bro, ang lakas. Hindi na Hindi na yan.
Ha?
Bro, nakalak. Bro, smoke, mag-ingat ka, Mang Kiting, mag-ingat ka.
Ah, huli na.
Hindi malakas.
Huli dito.
Yan.
Sana yun?
Live ako.
Saan, saan?
Andun, andun. Hindi na sila kagaya ng mga wakwak na ay, malakas tumalon.
Meron dito Parang nawala yung antok ko sa'yo. Sana ka?
Kung matapang ka or nanakot ka lang, magpakita ka, saan ka man mapapunta, hindi ka namin atrasan.
Sige, lumabas ka, wak. Subukan tayo ng galing ngayon.
Saan tumalon yun? Sa bangin?
Hindi kaya tumakas na yon?
Huwag kang pumunta sa bangin.
Malakas siya, malakas siya. Parang kasing lakas ng pinuno.
Dito, bro.
Saan ka man, magpakita ka. Oh. Sige, sige, sige. Sige. Sige, sige. Ah. Sige. Oh, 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 oh. Sige. Oh.
Ang lakas ha?
Oh. Sige.
Ang lakas.
Hindi siya nanghihina, bro. Hindi nanghihina.
Ang lakas.
Manghina.
Oh.
Manghina yan.
Nanghihina yan.
Manghina yan, bro.
Kung kumpiyansa, bro. Malakas ka pala ha. Ngayon. Pakita mong lakas mo.
Tingnan natin kung saan kaya mo.
Sige.
Saan kaya ang lakas mo.
Sige. Oh! Oh! Ah! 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 Ah!
Ya.
Oh.
Tara.
Ah!
Ya. Huwag ka nang tumakas.
Ah!
Malakas niya, bro.
Ah!
Huli ka rin. Yup!
Oh!
Dahil sa kakaibigan natin, huli. Pinagsama.
Da. Da.
Giyan mo liig.
Ha?
Ano mo? Bali mo liig.
Sige, sige.
Bali mo.
Balik mo na liig, bro.
Sige.
Luba ka, bro.
Mm.
Ka.
Bakit mo binugahan? Baka malipong yan.
So, ayan.
Ano ito? Sunugin natin.
Ha?
Sunugin, sunugin natin.
Luba natin?
Sunugin natin yun.
Pero hindi natin pakita sa kamera, ha?
Oh, hindi na.
Hindi na, hindi na.
Kasi ano?
Baka ma-violation tayo.
Hindi na, hindi na.
Sayang yung...
Oh, bro, baka masama ka sa pagsunog.
Sige. Sige, sige, sige.
Oh, tidak.
Umalis ka.
Kumain ko.
Sunugin natin to. Yung mga patay na dahon.
Sunugin natin to.
Cute po yung dahon bro.
Lansa.
Hindi yan makasunog.
Parang ano na yan, na rin yun. Oops.
Oh, makasama ka rin. Magkano dito? Sunog. Nasaan ang gasolina bro? Naiwan mo?
Wala, lighter lang, lighter.
Lighter lang, lighter lang.
May dala ko doon gasolina. Pero ang layo yung motor natin.
Lighter lang, lighter lang. Itong lighter oh. Bro, itong lighter bro.
Tama na to bro.
O ikaw na magsunog, ikaw na magsindi.
Hindi.
Mamaya na. May ano pa. May isa pa. Lagay. Sige. Hindi na muna tayo mag-close muna tayo ng kamera. Baka maano tayo sa apoy.
So, ayan mga ka-explore, no?
So ayan mga lodi.
So, hindi na namin ipapakita yung pagsunog. Baka ma-restrict yung ano namin.
Sinindihan na ni Mang Kiting.
So,
Yan, umapoy na.
Yan na.
nandito pa yung wakwak. Ito pa siya.
Yan.
Ayan. So,
Patay siya.
sige. So, pasensya na. Hindi na talaga namin ipapakita pa.
So ayan mga lodi no.
Bro, baka
Bro.
Tara bro.
alerto tayo bro ha. Baka may kasama pa to.
Sige sige.
Dahil nadali natin yung isa.
Oh, sige bro.
So, kailangan maging alisto.
Oo.
So, sige bro.
Sige sige sige.
Sindihan mo makiting. May clear naman yung paligid.
Sindihan mo Mang Kiting. Para
Yan bro.
yan na, yan na.
Apoy na.
Sige sige.
Naubos yung lukay. Sige, sige.